Hi mga kabarangay, good morning po. Andito tayo ngayon sa Saint Paul Compound, Barangay Palatiw. At ah, nakausap po at naka, nakita po ng ating uh, butihing mayor, Mayor Vico Sotto, ang isa sa staff, matagal na staff ni uh, Ma'am Connie na kanyang ina.
<chuckles>
Andito po sila ngayon kasama ng pamilya. Ma'am, ano pangalan niyo po?
Ah, Len Uligan.
Ah, okay, ma'am. Ah, saan kayo dati? Sabi niyo, ah, sabi niyo nung nakausap kayo kanina ni Mayor, saan po kayo?
Mm, um, after graduation kasi, napasok ako as production assistant sa Can Television.
Ah,
They, uh, Can Television yung tawag, yung pangalan ng company ni Connie Reyes. It's for Constancia Angeline Nubla drama special, ganyan.
ah, ah.
Tapos, nag-umpisa yung ah, career ko sa show business doon hanggang na-promote akong associate producer, hanggang si Ma'am Connie yung boss ko.
Ah, ka- nabanggit niyo po kanina, ma'am, no? Sabi niyo nga, nung time na kinasal kayo, naging ninang niyo pa si Ma'am Connie. At ah, nakita niyo si Mayor Vico, batang-bata pa.
Oo. <laughs> Opo kasi, opo kasi yung office niya, doon kami nag-office syempre tuwing nag-pre-production kami bago mag-taping.
<laughs> Kaya nat- natawa rin siya.
And parati niyang kasama si Mayor Vico. Ang liit-liit pa niya noon.
Ah,
Tapos hanggang ngang naging mayor na siya dito, sabi ko lang, si ko sayang, wala man lang kaming picture nung maliit pa siya.
uh,
Parati siyang nandun sa office namin. Patakbo-takbo lang siya.
pero ngayon, ma'am, may picture na kayo ni Mayor Vico.
Ah, <laughs>
Ah, maraming salamat, ma'am. Thank you ho sa...
Thank you. Thank you. Thank you po.
Thank you. God bless po. Okay, ayan po. At kagagaling lang ni Mayor Vico dito sa ah, kausap natin kanina. At ang ah, sinasabi niya po, ang um, isa sa matagal na, no, na staff ni Ma'am Connie at ah, halos kinakapatid na po ni Mayor Vico dahil ninang po nila sa kasal. Ayan po ang ating ah, magandang ah, ulat sa ngayon.